So, ayun po ano, uh, bali pasensya na ho at uh, medyo nakainom lang ho ng konti ang inyong lingkod. Pero isa ka ba sa mga tanga na tumawag sa nine one one para lang malaman kung gumagana ito? Pwes, alam mo na ngayon gumagana, tigilan mo na yung katangahan mo. Okay lang ba? Ito po ang usapang nine one one. So ayun po ano, hindi naman po siguro lingid sa kaalaman niyo mga kaibigan na inilungsad na ho ang ipinangako, ang isa sa mga ipinangako ni Mayor Duterte sa atin. At ito ay ang nine one one. Actually, mga kaibigan, matagal na akong nag-i-exist to, no? Sa form ng one one seven, actually, yun yung emergency hotline number dati. Ngayon, nine one one na siya. And mas mukha siyang, mas mukha siyang kaakit-akit this time. At uh, mas, mas ano siya, mas alam siya ng tao, no? Dahil uh, isa itong numero na ginagamit na sa mga ibang bansa, especially sa Estados Unidos, mga kaibigan. At uh, gusto ko lang hong pag-usapan to mga kaibigan dahil nakakaalarma lang ho yung mga tanga, no, na ginagawa hong laro itong nine one one hotline number, no. Uh, gusto ko lang hong iparating, no, na ito hong nine one one na to, mga kaibigan, ito ho ay sandata natin, tayong mga normal na mamamayang Pilipino, no. Sandata na, actually lahat, walang pinipili ito, no. Sandata ho natin to laban ho sa mga masasamang loob, laban ho sa mga tiwaling kawani ng gobyerno, no. Kaya ang akin lang po, sana po, wag ho nating abusuhin. Okay? Hindi, actually, abusuhin ho natin pero sa tamang paraan, no? Wag ho yung tatawag ho tayo tapos itatanong ho natin kung bakit ho kayo nag-break ng twenty-three. Wag po sanang ganun mga kaibigan, no? Yung tatawag ka, ang itatanong mo, uh, kung ilang takal ng bigas yung isasayang mo, tapos gaano karami yung tubig. <laughs> Huwag ho sana mga ganun mga kaibigan, no? Di kaya yung mga itatanong mo saan may C R sa Ortigas kasi natatay ka na. Yung mga ganun. Wala akong kakwenta. <laughs> Wala akong kakwenta-kwenta mga kaibigan, no? Ang nine one one ho is for emergency purposes, no? Baka yung iba ho sa inyo hindi ho alam ang ibig sabihin ng emergency purposes. Ang ibig sabihin ho ng emergency ay isang peligrosong sitwasyon mga kaibigan, kung saan nangangailangan ng agarang, no, o uh, agarang immediate na assistance coming from a um, police or a uh, bumbero or ambulansya, no? At hindi ho sa kung ano yung mangyayari sa love life mo, no? Ang tinatawagan mo pag mga ganyan si Papa Jack, no? Hindi ho yung nine one one. Kaya wag, wag ho kayong tanga, no? Ah, uh, second, mga kaibigan, no? Eh, tayo mga mamamayang Pilipino rin naman ang makikinabang naman talaga rito, no? Kung gagamitin natin ito sa tama. Okay? At tayong mamamayang Pilipino rin ang mapeperwisyo, no? Kung sa maling paraan natin ito gagamitin. Okay? Um, bibigyan ko kayo ng example, mga kaibigan. Halimbawa, sinubukan mo mag-prank call, no? Tinawagan mo ngayon. Hello, nine one one. Pakyo po kayo. Pakyo po kayo. Pakyo po kayo. Pinakyo mo yung nine one one. Astig ka, di ba? The best ka eh. No? Eh, ang nangyari ngayon, eh, yung tatay mo pala, no? Knock on wood. No? Natatay mo pala, eh, inaatake sa opisina. Eh, tumatawag yung katrabaho niya. Eh, hindi niya matawagan. Dahil busy. O di kaya sa anumang dahilan, yung tawag mo na yun ang naka-interrupt para masagot yung tawag na yun. O ano ka ngayon? Eh, di patay ngayon tatay mo. No? You get the idea, mga kaibigan? So, maraming buhay ho ang maililigtas ito kung sa tamang paraan ho natin gagamitin. At marami hong buhay ang mapapahamak, no? Kung sa maling paraan natin ito gagamitin. Let us maximize our resources properly. No? Hindi ho sa katarantaduan na itatawag mo, no? <laughs> Tatanungin mo kung saan si saan may C R sa Ortigas kasi natatay. <laughs> Natatay ka na, no? Ah, uh, yun lang mga kaibigan, no? At uh, lalo ngayon, ngayong binigyan tayo ni ng ng binigyan tayong mam, mga normal na mamayang mamamayang Pilipino ng kapangyarihan, no? Para mag, mag magreklamo sa mga tiwaling kawani ng gobyerno at uh, makapagsumbong, no, sa ng mabilisan at merong agarang aksyon sa mga otoridad, eh, inuulit ko mga kaibigan, paulit-ulit na ako rito. Gusto ko kasing bumaon sa utak mo na wag ho nating tarantaduhin ito. Kasi malaki ho ang gastos dito ng gobyerno at kung gagaguhin lang ho natin ng gagaguhin, eh marami hong pondo na sa atin rin mismo galing, okay? Ang masasayang. Okay? Naiintindihan mo ba, pukin ng ina? Intindihin mo yon, kaibigan. At uh, wag ho nating abusuin. Hindi, actually abusuin natin, pero sana sa tamang paraan. No? Yun lang mga kaibigan. Uh, maraming salamat to sa pakikinig. Pasensya na ho kayo. Medyo nakainom ako. Gusto ko lang ilabas to kasi kanina pa tumatakbo sa isip ko to at uh, napanood ko kasi kahapon sa T V. Eh, nakakarindi ho yung mga nagpa-prank call dito. May lugar para sa panloloko, no? Lokohin mo na lang yung mga, halimbawa, lokohin mo yung sarili mo, ganun. Yung walang ibang maapektuhan. Tawagan mo yung sarili mo, try mo kung matatawagan mo, yung mga ganun. No? Hello, mga kaibigan. Maraming salamat. This is Cong and I approve this message. Chicken Pete out. Peace.